Ngayong gabi, mga Ate Bex, meron naman tayong gagawin at gagawa tayo ng sinamakan. Alam ko at alam nyo rin to. Ganito, tuturo ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng sinamakan. Meron tayong onions, sili pula. Ilalagay na natin dito. Okay. Kasi alam ko at hindi pa nagawa ito. Meron na rin siguro nagawa, pero kanya-kanya tayong diskarte kung paano natin papasarapin ng suka. Ngayon, meron tayong asukal. Siyempre, lagyan natin ng asukal para medyo matamis siya. Pang balot na suka. Okay, lagyan natin isang kutsara na sugar. Yun. Huwag natin sobrahan kasi mamaya sobrang diabetes labas nito pa mga customer natin. Sa sunod pala, yung maggawa tayo ng suka na malaki. Pero ngayon, dito lang natin na ilagay sa suka natin. Try natin kung talaga masarap ang gawa ko ngayon bago natin i-ano sa mga customer. Okay, siyempre lagyan natin ng asin. Hindi mawala tong asin. Kailangan yung balance, may matamis-tamis at medyo maasim at maalat talaga. Siyempre, kunti lang. Masyadong marami, no? Ngayon, ito na. Ito na ang labas niya. Siyempre, i-mix natin to, mga ka-Ate Mix. Meron ng onions to. Pwede rin yung lagyan ng bawang. Pero sa akin, gusto ko lang onions, no? Yun. Okay, ngayon, dito natin titimplahin bago natin ipasok dito, no? Okay. Lagyan natin ng suka. Okay. Ayan na siya. Oh, napakayami. Lagyan natin, ano, dami-dami pa. Ayan na siya. Sausawan na. Diba? Sarap. Ito pala yung niluto natin kanina. Ang ulam natin ngayon, adobong sitaw. Okay. Ayan na siya, mga ka-Ate Mix. Na-mix na natin. Siyempre, so, try natin kung masarap ba. At marami pa dito yung kulang. Meron tayong pimento sana. Kaso lang, eh, gabi na, wala na tayong bibilihan. Yun, ito lang muna, no? Sample lang naman to, eh. Pag masarap, eh, gawin natin na tong pang negosyo, mga ka-Ate Mix, no? Yeah.
Oh. Grabe. Masarap. Balance yung ano, yung mayroon siyang tamis at maanghang at asim at maalat-alat sabaw. Ang sarap pag sa balot. Try nyo. Siyempre, lagay na natin to sa lagayan natin, no? Siyempre, mauna tayo muna. Ay, sorry. Bago sila, tayo muna. Diba? Ganun talaga. Siyempre, once na maggawa kayo ng, wala, bibenta kayo ng ganito, suka, no? Kailangan nyo kayo muna magtikim kung satisfies ba sa inyo o mag-click ba o magustuhan ng mga customer natin, no? Yan. Siyempre, lagay na natin, no? Konti. Maliit kasi yung ano na ano, medyo matagal-tagalan tayo. So, ayos lang. Ayan ko, alam nyo, nakita nyo. Huwag nyo skip yung video natin. Tapusin nyo, panoorin nyo matapos. Para yung makita nyo yung tamang proseso, no? Talaga try nyo, sarap talaga. Nakita nyo naman anong mga nilagay ko, no? Siyempre, huwag natin ubusin yung suka. Okay, di ba? Nandiyan na siya. Sa sunod, dami-damihan na natin para baka gusto nyo ng mga solid supporter natin dyan, no? Papa-try ko sa inyo, no? Libre lang sa inyo. Okay, basta mag-iwan ka lang ng bakas dyan. Libre delivery. Ngayon, meron tayo pala dito na pipino, no? Ito ang pipino, kaya gumawa ako ng isa, mga kami. Okay, try natin yung pipino natin. Okay, malinis ang ating kamay, mga katis. Grabe. Ang sarap. Gusto ko higupin yung sabaw. Tamang-tama sa pipino. Pag matikman mo to, sigurado magustuhan mo. Iwan ka lang bakas kung gusto mo. I-deliver lang kita bukas at bukas. Kaya salamat po sa mga solid supporter natin dyan. So, walang sawa sa pagsuporta. Suportahan niyo po yung mga vlog natin, mga kami. Maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyo, naabot ko ng ganito na 3,800 followers na. Maraming salamat po. Dahil sa inyo, naabot ko. Thank you so much.